Leo, Happy New Year po. Tignan natin kung ano ang mensahe ngayong first quarter of 2025 para sa'yo. January, February, and March. Tignan natin kung ano ba ang tema, ang energy ng first quarter mo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay. We have the Emperor. Okay. So, ayan po. Maraming ang energy na malakas dito ngayon. Ayan po. Oh. Parang bossy-bossy. Okay. I don't know kung kayo ba yung magiging pa-bossy-bossy dito, Leo. Ayan. Or pwedeng, kaya ganito yung energy na lumalabas kasi pwedeng ang ganda ng theme ninyo ngayong first quarter. So, some of you po, I don't know kung mayroon ba kayong itatayong negosyo or kung meron na kayong existing na negosyo, pwede po na ito, nagbo-boom talaga yung business ninyo. Kaya lang, pwedeng sinasabihan naman kayo dito ni universe na huwag kayo masyadong maging pa-bossy-bossy. No? So, huwag maging maere. Yun yung sinasabi rin sa inyo dito. We have the Emperor. Yan. Nine of Cups. This is your energy. Okay. Medyo maghinay-hinay ka talaga. Kasi nakikita ko dito, yes, masaya ka sa mga mangyayari sa life mo. Kasi marami pong magandang mangyayari sa life mo ngayon. Pero, yan, pwedeng hindi mo kasi siya masustain. O, yung iba nga sa inyo, medyo, sabi natin, medyo magyayabang talaga kayo, Leo. Ganun yung mangyayari. Unaware kayo dito ha, na nagiging ganito na pala kayo. Pwedeng ma-realize nyo lang yan pag kinuha na sa inyo ito. Or binawasan. Sabi natin, di ba, kung sobrang taas ng sales mo, dun kayo yumabang. So, medyo babawasan yan ni universe para may ma-realize ka. Yan. Kasi nakita ko dito, yes, papunta ka dun or mapupunta ka dun, kaya lang pwedeng hindi mo siya masusustain. Para bang ano, feeling mo wala na siyang katapusan. Ganon yung mararamdaman po ninyo. Kaya po, ayan, huwag kayong magpa-easy-easy dito. Ito kasi nafe-feel ko eh, parang magpapa-easy-easy kayo, yan yung energy ninyo. Kasi alam ninyo na merong pumapasok na pera, meron kayong mapagkukuhanan, ganyan. Or baka nga yung iba sa inyo, pwedeng meron dito ay pinagkatiwalaan kayo ng kunwari ng kapatid ninyo na nasa ibang bansa, ganyan. Tapos medyo yumabang kayo. Basta may ganong kasing energy, may ganong tendency dito. Ngayong, hindi lahat sa inyo yan ha. Ngayong 2025, first quarter. Pwede rin naman is baka may nanonood dito, cross-watcher, yung pagkakatiwalaan mo na tao na yan, ayan po, siya yan, ganyan yung magiging ugali niya. So, tingnan naman natin yung energy sa paligid mo o yung ugali ng mga makakasalumuha mo. We have the Hanged Man, the Devil. Yan. Medyo mag-iingat ka ha kasi baka ma-impluwensyahan ka ng mga taong to. Yes, meron ditong mga tao na, alam mo yung hindi, ewan ko, nagrereklamo, ganyan. Mga reklamador yung mga tao sa paligid mo. May mga nagsusugal din. Meron dito mga, sabihin natin, parang mga lost, <laughs> kung ano nga, lost souls, parang ganon. Parang di nila alam kung ano ba yung gagawin nila sa life nila. Akala nila ito, kung ano man yung bisyo na mayroon sila is tama. Parang hindi na sila makaalis doon. Baka kasi lumapit sa'yo yung mga to. No? Kaya protect your energy. Kaya ingatan mo talaga yung mayroon ka. Yun, yung iba din sa inyo. Baka dahil nga, di ba, ma-feel nung iba sa inyo na parang wala nang katapusan kung ano man yung blessings na dumarating sa inyo. So kayo dito, hindi kayo nagdadalawang isip na tulungan yung mga taong to. Kaya lang kasi tamang mga tao ba yung tinutulungan mo? Baka kasi lalong lumalala yung mga taong to. 'Di ba? Sa halip na natutulungan mo talaga sila, hindi yun yung nangyayari. Kasi natotolerate mo lang sila. Taurus. Ay, Leo pala. Yan. Kakatapos ko lang kasing basahan si Taurus. Okay, so this is for you, Leo. Tignan natin. Ano ba yung struggle mo? So, mag-ingat kayo sa mga taong ito. Okay, parang pag alam nyo na may bisyo, yes, lumayo-layo na po kayo. Kasi baka sunod, kayo naman yung targetin ng tao na yun. Hingan kayo or worse, baka may gawin po sa inyo. Medyo, no, nega yung energy na to ng mga pwede mong makasalamuha ngayong first quarter. Tignan natin yung struggle mo. Three of Coins. Struggle sa pakikipag-usap to, sa pakikipag-communicate. So, magagawa nyo naman to ng solusyon, di ba? Dapat marunong din kayong makinig sa mga sinasabi rin po sa inyo. King of Coins. Struggle pagdating sa pera to. Pero dahil ngayon sa hindi kayo, parang hindi kayo makakapag-communicate ng taong to. So, baka may misunderstanding dito pagdating sa pera. Kaya po, wag niyong palampasin to ha. Once na meron kayong katransact na or isang tao na hindi ninyo na parang hindi kayo magkaintindihan pagdating sa pera, kausapin niyo po agad. Parang linawin niyo kung ano ba. Huwag kayo yung parang, ay, I should read between the lines. Hindi. Dapat malinaw yung pag-uusap.
Hindi dapat dito nagpapakiramdaman lang. Pag puro pakiramdaman lang yan, ay, nako, baka mawala kung ano man yung ininvest ninyo dito. Kaya po, diretsahan po. No, diretsahan na pakipag-usap basta involve ang pera. Tingnan natin, blessings. We have King of Wands. Yan nga po talaga yung iba sa inyo. Pwedeng may mapopromote dito. Kaya nga sabi ko, pwedeng mayroon dito magpa-easy-easy kayo. We have the Hierophant. Ayan. Pwede rin meron po dito. Hindi ko alam kung kayo yung first na makakatapos sa family ninyo ng college. Yung may degree. Yan. Kaya may ano din dito, may celebration tayo dito. Pero sabi ko nga, diba, huwag kayong magpa easy-easy. Kasi yun yung nakikita kong energy sa inyo. Oo. Tignan natin. Okay, love energy naman po. Spirit guide, love energy po natin for Leo. We have Six of Wands. Okay, mukhang meron dito matagal na kayong magkarelasyon. Matagal na yung marriage ninyo. Ayan po kasi yung pinapakita na energy. Meron dito matagal na kayong magkarelasyon. Paling na naman yung ano natin. Oh. Judgment. We have Page of Wands. Mukhang may inayos kayo dito mga papeles. I don't know, LDR ba kayo? Yan, LDR kayo ng person mo. Tapos parang inayos nyo na yung mga papers or aayusin nyo siya ngayong first quarter. Medyo may delay lang akong nakikita pero makakaalis naman po yung iba sa inyo or magkikita naman talaga kayo. We have Knight of Cups. Ayan, mukhang hindi kasi sinukuan ng taong to. Parang yung iba sa inyo, hindi lang pala ito yung first time na mag-aayos kayo ng papers. Pwede medyo matagal-tagal na. Parang ngayon nyo lang ulit uulitin. So sabi ko nga, ano yung sinabi ko? <laughs> Yun, hindi kayo susukuan ng tao na to. No? Maganda yung energy. Parang ilalaban niya talaga yung relationship ninyo. So ayan, may paglaban dito ng relationship ngayong first quarter, Leo. Pwede rin kung single naman kayo, meron kayong makakausap dito through the net. So, yun lang muna. Wag, kung kayo ay kahit lalaki kayo, no? Or kahit babae kayo, wag kayo masyado muna mag-exert ng effort dito hanggat hindi nyo pa nakikita yung tao. Hanggat hindi nyo pa ba nako-confirm na yung tao na yon is totoong tao. Kasi napakadali pong magpanggap sa internet ngayon. Diba? Gumawa ka lang ng accounts. Kahit nga hindi mo pangalan, diba? Nakakagawa pa rin. Kaya po, yan. Mag-iingat kayo dun sa mga merong makaka-chat dito or kung meron nga kayong ka-chat dito, mag-iingat po kayo.
Tignan natin, money energy. Nine of Wands. May stress naman dito pagdating sa pera. May nai-stress. Oh, mag-ingat kayo, oh. Sabi ko diba dito, pag meron dito, hindi kayo magkaintindihan sa pera, be direct. Agapan nyo po ito. Kasi ayan, oh, meron dito pwedeng maloko kayo pagdating sa pera. Pwede rin yung perang pinahiram nyo, hindi nyo na mabawi yan. Two of Cups. Parang kahit anong pakiusap nyo dun sa tao. Parang kung ano-ano lang yung gagawin na dahilan. Ganyan po yung pinapakita rito. Kaya mag-iingat kayo. Okay? May pera nga na parating or may pera nga kayong nahawakan, mahahawakan, pero pwedeng mawala yan kaagad kasi hindi ninyo hindi ninyo ma-handle, 'di ba? Ano yun, mami-mismanage ninyo yung inyong pera. May regret kayo dito sa dulo, oh. Kaya huwag kayo din basta-basta magtiwala dun sa nakakausap po ninyo. Kailangan be wise, be vigilant. Hindi porket kakilala ninyo ay oo na kayo kaagad dito, 'di ba? Or tiwalang-tiwala kayo, 100% kaagad yung tiwala na gagawin ninyo. Kasi totoo naman marami nagkakasira, Leo, no? Pagdating sa usapang pera. Tignan natin, career energy. Spirit guide, career po. Four of Cups. The Fool. Okay, so may pagtitiis pa dito eh pagdating sa trabaho. Parang nagtitiis pa kayo. Seven of Cups. Pero totoo, marami naman kayong pwedeng mapasukan na work dito. Marami kayong pwedeng puntahan, yun yung sinasabi sa inyo. Kaya lang kasi pinag-iisipan nyo pa. Nagdadalawang isip pa kayo dito. Pinag-aaralan mo pa. Yan o, tignan mo, may nag-aalok na sa'yo kaagad dito. So, pwede talaga, no, Leo, in demand kayo ngayong first quarter. Pero sabi ko nga, huwag kayong magpa-easy-easy dito. Parang, yes, may mga makukuha kayo talaga dito na magandang opportunity, pero huwag kayo magpapa-easy-easy. Kasi pwede rin yung mawala kaagad, pwede rin yung bawiin kaagad sa inyo. Kaya mag-iingat kayo dito. More on, alam mo, advice, paalala to sa'yo ni universe, no? Kaya huwag masyado lalaki yung ulo ninyo kapag na-receive nyo na yung mga inaasam ninyo, yung mga pinagdarasal po ninyo. Meron kasi iba talaga nakakalimot. Nakakalimot sila dun sa pinanggalingan nila. Ayan, we have Ace of Cups. Meron dito na offer na hindi mo matatanggihan.
Yan. Kaya din siguro nagdadalawang isip ka pa dito. Kasi hindi pa ito yung in-offer sa'yo agad. Pero pag once na in-offer po ito sa'yo, ay naku, igagrab mo kaagad yan. So pahalagahan mo po yan ha, kung ano man yan. Kasi hindi lang masaya yung bulsa mo, even your puso. So pwedeng ito kasi is, ano na talaga, yung life purpose mo, yung career purpose mo talaga. Ito yung makuha mo. Tignan natin, ano yung mensahe ng future higher self mo sa'yo. Mensahe mo, Leo, sa sarili mo. Ano yung mensahe mo, Leo, pagdating sa iyong sarili? To rise, you must let go of fear. Huwag ka matakot. Ayun nga, huwag ka matakot makipagkumpronta dito. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng doon kayo natatakot kaya merong may misunderstanding dito, miscommunication pagdating sa pera. Hindi ninyo makonfront kasi natatakot kayo. Okay? So, kung gusto mo daw na makawala dyan, gusto mo na, umangat, ayan po, huwag kayong matakot. Embrace what you've learned and cherish your experiences because they are divinely fated. So, masaya, hindi maganda, maganda man yung nangyayari sa'yo, malungkot man, embrace mo daw po yun kasi need mo talaga yung maranasan para may matutunan ka dito. Katulad nitong reading natin, di ba, hindi lahat maganda yung nandito. Pero pag nakarinig kayo ng hindi maganda, ina-ex nyo kaagad. Pag meron kayong narinig na hindi maganda, parang ayaw nyo nang pakinggan. Minsan, di ba, kailangan natin maging open-minded. Kailangan natin ng mga information. Di ba, hindi dapat puro positive yung naririnig nyo. Hindi kayo matututo sa buhay kapag ganun. Kaya nga binibigyan tayo ng mga challenges sa life para matuto po tayo. So, kuha pa tayo ng isa pa. Continue to make the most of every open door. Ayan. So, di ba, huwag kayong pa-easy-easy talaga kapag may mga opportunities na nasa inyo na po. You make the most out of it. Ano ba yung pwede mong makuha doon? Di ba? Kasi, sinasabi nga, di ba, wala daw forever. Which is, <laughs> ayan, so, kunwari sa trabaho. Totoo naman kasi, di ba, magre-retire kayo. O kaya, anytime, pwede kayong matanggal sa work. That's reality. Kasi, di ba, ang dali lang natin palitan. Ang dali lang palitan. Kaya po, you make the most out of it. Diba? Yung tipong sabi natin, bago ka man lang matanggal sa work, ay meron kang napundar. Diba? Or kung ano man yung goal mo, o mapagtapos yung pag-aaral ng anak mo or ng kapatid mo, so nagawa mo yun bago ka matanggal sa work, diba? Na in a way, fulfilled ka. Diba? Wala kang panghihinayang. Kasi alam mo na binigay mo yung best mo at nakatulong naman sa'yo yung trabaho na yon. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat, Leo. And again, Happy New Year po.